Hi guys! Magandang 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 hapon. Mag-update tayo sa ating tanim na tubo. Ah, ito naman ang panibagong content natin. Ah, sa mga Jay Vlogs T V dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and share. Comment sa baba para sa sunod na mga videos makita nyo ang ginagawa namin sa bukid. Tara guys, mag-update tayo sa ating tanim na tubo. Yan guys, ang haba. Yan guys, ang lalaki. Ah, shout out po kay Papa Jab T V from Manila. Shout out po kay Rick Vlogs T V from Manila. Shout out po kay Melissa Feldi from Manila. Shout out po kay Super D M from Dumaguete City.